Lechon kawali at saka yung barbecue kagabi na tira. Yan, lutuin natin. Lagyan natin ng miswa o sotanghon. Ay, walang tuyo. Ayan. Ayan, lagyan natin ng sabaw. Lagyan ng sabaw yan. Tapos, okay, lagay yung miswa. Luto ng sotanghon. Oh. Ayan na sa sotanghon. Lagyan na ng toyo yung konti. Puro yan barbecue. At saka yung lechon kawali konti. Hinalo-halo ko. Ayan na. Sarap na yan. Sotanghon. Yung mga tirang barbecue na ano, kagabi, dami pa. Hindi ko na inano kasi sayang. Ayan o, hinaluan ko na siya ng sotanghon. Sarap na yan. Luto na. May ano yan. Luto-luto na siya, sotanghon.